Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idols, pinag-usapan po natin ang katibayan kung gaano katalino at katapang si VP Sara mga idols. Siya lang ang yumanig sa mundo ng politika ng Bangag administration, you know? At ang nakakatawa pa mga idols, ang conditional threat ni VP Sara ang naging sukatan kung gaano kahina ang kapasidad ng utak ng mga tae sa gobyerno, you know? Dito po na-expose na ang karamihan ng mga appointees ni Bangag sa gobyerno ay panay katulad niya mag-isip na sobrang hihina ng common sense. Bopols. Basta think of a worse idiots and you guys will get the idea. Yung galawan ni VP Sara ang nag-expose na panay boplax mag-isip ang mga tae sa gobyerno, you know? How sad, di ba? Imagine pinamumunuan tayo ng mga taong bobo. Kaya nga po, nagkaroon po ako ng survey sa pulso ng masang Pilipino at tinanong ko nga po doon if agree ba ang karamihan sa sigaw ng marami na people power na lang daw ang tanging paraan para matapos na ang kalbaryong nararanasan ng ating bayan. 5 hours ago ko pa lang po ito pinopost mga idol at meron na nga pong 258 votes and 100% po ang nagsasabing oo. People power na lang daw talaga ang tanging solusyon para matapos na ang kalbaryong nararanasan ng ating bayan. Kaya naman shout out po sa mga kababayan nating pumunta sa EDSA Shrine. Sa mga vloggers na kaalyado natin, mag-iingat po tayong lahat mga idols. Maraming salamat po sa pagpunta ninyong lahat. Mabuhay po kayong lahat mga idols. So guys, gaya nga po ng palagi ko pong sinasabi ng paulit-ulit sa kada video ko po, I'm not just a vlogger. Because I'm a vlogger na gusto pong solusyonan ang scam survey mind conditioning problem natin sa ating bansa. At magagawa lamang po natin ito. At magagawa lamang po natin ito kapag nagkaisa po tayong lahat mga idols. Kaya naman po lahat po ay inaanyayahan kong sumali sa FB group ko po na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Pilipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na iko-conduct ko sa group na to. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po na walang makapasok na dummy account or troll account sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit FB account only. Ang mga troll or dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinusurvey lamang ay 1,500 na katao. So kailan pa naging legit ang isang survey kung 1,500 lamang ang isusurvey nila? Alam nyo ba na wala pa sa 1% ng 1% ng voters population natin ang nasa survey nila?
Tama.
So let's say nasa 65 million ang voters population natin ngayon. So ang 1% niya ay 650,000 na katao. Tapos ang 1% nun ay 6,500 na katao. So kailan pa naging legit ang 1,500 lamang? Or kahit baka 2,500 pa sila na nasa survey, di ba? Kaya nga I don't believe in surveys. Kahit na maging in favor pa kina PRRD or VP Sara or kahit na sino pang mga sinusuportahan natin. So hanggat hindi sila nakaka at least 50% na katao sa total voters population na masisurvey nila, dapat po lagi nating iisipin na hindi po legit ang mga ganyang klaseng survey.
Tama.
So dito po sa group ng Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito slowly but surely. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito. Basta legit ang FB account mo, mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawan, Pinklawan, or Marcos loyalist, or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So wala po tayong ibang gagawin dito sa group na to kundi bumoto sa mga i-conduct po nating survey. Okay ba mga idol? Mula noon hanggang ngayon, minamind condition po tayo ng mga nagbabayad sa mga survey agency na yan for their own personal agenda and to make them popular sa mata ng masa. Enough is enough. Somebody had to step up para makounter natin ang mind conditioning na ito ng mga pulpolitiko sa ating bayan. So guys, para mas marami po ang mag-join, pakishare na lang po natin ang group na to para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating survey sa group na ito. Okay ba mga idol? So ano pang hinihintay nyo? Join na! So ngayon naman mga idol, kitang-kita po sa video na to kung gaano kabalahura at kabastos ang ugali ni Lizard. Watch this mga idols.
Aba, parang ayaw ihawakan na.
Oo nga no. <laughs> Bataw kasi siya ang pinahawak eh no.
Kaya ang ginawa niya, binitawan niya. Ayan o. Ayan. Tapos nung
Grabe no. Sobrang bastos talaga ng lizard na to no. Alam mo Lizard, kung ayaw mong hawakan yan, umalis ka dyan. 'Di ba? Hindi yung umeepal ka dyan. 'Di ba? Hindi ka naman presidente. Hindi ka naman vice president. 'Di ba? So anong pinagagawa mo dyan? 'Di ba? Kung ayaw mong hawakan yan, di wag mo. Umalis ka dyan. 'Di ba? O kaya yung asawa mong bangag yung pinahawak mo, 'di ba? Nakakahiya ka, grabe.
Alam niyo guys, ang problema, dapat kasi hindi yan sinasama sa mga ganyang event.
Tama.
'Di ba? Di nalalayo sa itsura ang ugali ni Lizard, no? Ang sama, grabe. So ngayon naman mga idols, bibirahin naman po natin si Bangag dito sa aking REBUTTAL sa video response niya kay VP Sara, mga idols. Tara, let's go!
Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin itong mga nakaraang araw.
Wala eh, sinimulan nyo eh. Nagkamali kayo ng kinanti eh. Sorry kayo. Nakita tuloy ngayon ng buong mundo ang tapang ni VP Sara. Totoo nga na mas matapang pa siya sa tatay niya. Legit mga idol.
Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin.
Yun eh kung magtatagumpay kayo na ipatumba si VP Sara, boss. Di nakakaintindi. Sa bagay, mahina talaga ang utak mo eh, no?
Tama.
Kaya nga, wag nyo nang ituloy ang pinaplano nyong assassination plot against VP Sara. Kasi sisiguraduhin ko sa inyo na yun na po ang katapusan ninyong lahat dyan. Sa totoo lang.
Kung ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yung
Nox, parang reverse psychology lang ang bagsakan ni Bangag, you know? Alam mo Bangag, kayo yun. Wala nga kayong pakialam sa mga nabibiktima ng mga durugista eh. Isa ka mga kriminal eh, di ba? Mas may concern pa nga kayo sa mga napapaslang na kriminal at durugista sa Tubad Comedy. Di ba? So kayo ang may kakayahang abusuhin at the same time, baliwalain ang buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Real talk po yun.
ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas.
Totoo naman na di po talaga dapat pinapalagpas ang mga ganong pambabanta. Pero malinaw ang sabi ni VP Sara na pag nagtagumpay kayo na ipa-assassinate siya, dun lang din kayo maa-assassinate.
Tama.
So choice nyo na yan, Bangag, kung itutuloy nyo pa ang masama nyong plano against VP Sara. Kasi sisiguraduhin niyang she will drag all of you into hell with her when you guys succeeded. Itaga nyo yan sa bato.
Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law.
Wow! Lakas magsalita ng bangag na presidente ng rule of law. Pero di umano gumagamit ka ng ipinagbabawal na gamot, boss.
Nagpapatawa ka ata. Yang pagkakaroon ng Pilipinas ng adik na presidente, there's no such thing as rule of law sa inyo. Anong pinagsasabi ng bangag na to?
Tama.
Nag-hahallucinate ka na naman ata, boss, ha?
Ako bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin.
Na ano? Na ang kaban ng bayan ay nakawin? Na ang rule of law ay abusuhin? Pucha, kapal ng mukha mo, bangag. May mukha ka pa talaga na iharap sa mga tao pagkatapos ng palpak mong panunungkulan, eh, no? Sa bagay, makapal naman talaga ang mukha mo. Imagine, dik ka. Tapos nasa Malacanang ka. Eh di cute, di ba?
Natutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan.
Wow, katotohanan. Okay, sige. Pag-test ka nga, saka pa hair follicle test. Kasi kami, gusto rin po naming malaman ng katotohanan. Pero never ka pang kumasa sa hamon sa'yo ng taong bayan noon pa, no? Kaya nga ang ginawa nyo para ma-divert ang mga issue, dinikdik nyo si VP Sara sa confidential funds na sinadya nyong ibigay sa kanya nung malapit na na magtapos ang taon for 11 days para masabi naming magastos siya at may anomalyang ginagawa ang OVP sa confidential funds na yon. Di ba, bangag? Huli kayo, no? Style nyo bulok. Parang kayo.
Hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives.
Hindi na sana hahantong sa mga ganitong drama kung nagpapadentest ka at nagpapa-hair follicle ka na lang, bangag. Para napa-impeach ka na sana. Para maging okay na ulit ang bayan na pilit binuo at inayos ni PRRD noong kapanahunan niya na sinisira mo ngayon, bangag ka.
Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang.
Ang swerte mo kasi Marcos ang apelido mo, kaya hindi ka tinokhang. Imagine addict ka, tapos nakasurvive ka sa purge of durugista nung war on drugs. Eh di cute, di ba? Kaya nga itong si Bangag ang biggest mistake ni PRRD na hindi ito pinahuli during drug war. Ayan tuloy, isang napakalaking banta tuloy ngayon sa demokrasya ng Pilipinas si Gago.
Tama.
Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo
Uy, imagine, bangag na presidente ang nananawagan na magsabi ng totoo. Pero ang pagiging niyang adik ay hindi niya masabi ang totoo. Hiyang hiya naman sa'yo si VP Sara, boss. Imagine ang isang adik pinapangaralan ang isang law-abiding citizen na tao na magsabi ng totoo. Ang cute eh, no? Nag-hahallucinate ka na naman ata, President.
at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chichirya.
Oo nga, imbis na diretsahan kang magpa-drug test at magpa-hair follicle, dinadaan mo pa sa kwentong kutsero at kwentong chichirya. Putya, gawin mo muna ang hamon ng taong bayan, bangag, bago ka magbida-bida. Wala kang karapatang mag-demand ng katotohanan kung ikaw mismo di mo masabi ang katotohanan. Kaya tigil-tigilan mo kami, bangag. Huwag kami, okay?
Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito.
Uy, kami rin po. Gusto na naming matuldukan ang leadership mo. Kaya naman sinusumpa ko si Bangag na sana huwag kang magkasakit. Sana healthy ka palagi. Sana rin di ka ma-overdose sa iyong kagagamit. At sana humaba pa ang buhay mo para mas lalo pa kaming magalit. Nag-rhyme lang po ako, okay?
Sa paraang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan.
Wow, walang ganun sa panahon mo, Bangag. Sa panahon mo nga lang nagkaroon ng purge sa social media eh, na kung saan pinatahimik nyo ang mga against sa inyo eh. 'Di ba? Pucha, ang tigas ng mukha mo, Bangag. Matiwasay at katotohanan mo mukha mo.
12 taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso.
Oo nga eh. Imagine nagkaroon tayo ng adik na senador at congressman, no? Only in the Philippines ata yun, you know?
Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon. Dahil
Yan. Nag-hallucinate ka na naman, Bangag. Anong pinagsasabi mo na ginawad sa kanila ng taong bayan ng kapangyarihan nila? Bangag. Konstitusyon lang ng dilawan ang nagbigay sa kanila ng kapangyarihan. Ha? Hindi ang taong bayan. Okay?
dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika.
Wow, independenteng sangay ng republika. Ang cute. Independyente ba? Yung sila ang nagiging yung puppet to deliver your narrative? Panay tuta ng pinsan mong si Romualdez ang dumidikdik kay VP Sara. O ayan, umatake na naman ang hallucination mong bangag ka, ha?
Kahit ang buong executive branch, lahat ng mga ahensya ay hindi nakakaligtas at parating sumasailalim sa kanilang masusing pagsusuri. Bilang
Si Bangag talaga, grabe na naman ang atake ng hallucination niya, no? Ilang kilo ba ang hinit-hit mo ngayon? <laughs> Imagine, dumadaan daw ang executive branch sa masusi nilang pagsusuri. Bangag, mukhang malubha na naman ng tama mo ah. Itulog mo na yan. Nasa alapaap ka na naman, you know? Alam niyo ba mga idol na wala sa kanila nag-audit? Hindi nga kayo kini-question sa paggastos nyo ng pondo o ng confidential funds nyo eh. 'Di ba? Papaanong pati ang executive branch dumadaan sa masusi nilang pagsusuri? Ha? Dik ang puta.
isang bansa, marami tayong mga paghamon na dapat harapin at mga suliraning dapat bigyan ng lunas.
Totoo yan, boss. At ikaw ang isa sa napakatindi naming suliranin na dapat bigyan ng lunas. Kaya nga dapat talagang mag-people power na para wala ka na sa pwesto mo na kahit kailan hindi mo deserve.
Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin sa pamamahala.
Wow, pamamahala. Pamahalaan ng ano? Ang pagbenta nyo ng gold reserve ng Pilipinas? Ang magnakaw sa kaban ng bayan? At unti-unting wasakin ang ating bayan? Wow, yan po ang certified leadership ni Bangag, mga idol.
Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law.
Yan na naman po siya, yung rule of law niya. Imagine, di kang presidente natin na pinupush na i-implement ang rule of law na hindi niya kayang i-apply sa sarili niya, no? Kung may rule of law ngayon sa gobyerno mo, dapat ikaw mismo wala na dyan, Bangag. Okay? Imagine, di ka tapos presidente ka pa rin. Nasaan ang rule of law mo, boy?
Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan.
Walang ganun, Bangag. Ikaw nga, nandyan pa rin eh. Hindi ka matama-tamaan. Nakakatawa lang si Gago eh, no? Pwede ba? Huwag ka magsalitang basura ka. Wala kang karapatang magsalita kasi ikaw mismo lumabag sa batas.
Tama.
Sa di umano paggamit mo ng ipinagbabawal na gamot, boss. 'Di ba? Konting hiya, uy.
Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika.
Nope. You mistakenly understood us, Bangag President. Ang taong bayan na ang gusto kang hilahin paalis dyan sa pwesto mo patungo sa burak. Mas worse ka pa sa magnanay na Aquino. Kaya ikaw ang gusto naming mawala na sa iyong pwesto. Kaso nga, di ba sobrang kapal ng pagmumukha mo? Kaya nga sa panahon mo, there's no such thing as rule of law.
Tama.
Dahil nandiyan ka pa rin. Kaya nga hindi mo mai-apply sa sarili mo ang rule of law na pinagsasabi mo. Di ba? Kaya nga wag magsalita ang tae na mas madungis pa sa binabanatan niya. Tingin-tingin muna sa salamin, boss. Baka mas madungis ka pa.
Igalang natin ang proseso. Tuparin natin ang batas. Alalahanin
Wow, igalang ang proseso at tuparin ang batas. Look who's talking. Na ikaw nga di mo kayang igalang ang batas. Dahil di umano, gumagamit ka ng ipinagbabawal na gamot eh. 'Di ba? Igalang daw ang batas eh. Putragis na yan. Ni ikaw nga, di mo nga kayang gawin yun eh.
natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino.
Wow naman, palakpakan natin si Bangag. Alam mo ba na lahat ng mga Pilipino pinagsisisihan na binoto kang basura ka? Ha? Pinagkatiwalaan ka namin noong eleksyon pero binigo mo kaming lahat. Your incompetent leadership are slowly destroying us. Kaya please lang po, Panginoon namin, ikaw na po ang bahala sa bangag na presidente namin. Amen.
Magtrabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas at para matamo ang bagong Pilipinas.
Walang bagong Pilipinas sa leadership mo, bangag. Bagong Pilipinas o bagong Pilipinas, pwede pa. Tigas ng mukha mo, boy. Yang pangarap mong bagong Pilipinas, natupad naman siya, but in a bad and a worse way. Putya, bagong Pilipinas talaga, kasi sinisira mo ang Pilipinas. Bagong Pilipinas talaga, kasi yung dating peaceful na bansa ngayon, naglipa ng muli ang mga kriminal at mga adik na nambibiktima ng mga inosenteng tao at ng mga law-abiding citizen. Bagong Pilipinas talaga dahil bumalik na naman ng sobrang talamak na korupsyon sa ating pamahalaan. Kaya bagong Pilipinas talaga kasi di umano user ang presidente ng bansa. Wow, bagong Pilipinas nga.